Ayan mga lalabs, pupunta ako ng bank. Siyempre magsisend tayo ng pera. Ayan, magsisend po ako ng pera. Hindi na po ako nagpapadala ng pera. Nandito po kami sa bank. Lalagyan ko ng counter. Ayan mga amiga, ito yung aking pinapadalhan ng pera sa Lulu at EF. Ayan, diyan po ako nagpapadala ng pera. Yan po ako nagsisend ng ano, tapos sometime namimili, bibili ng piece, I buy something for Lulu Mall. Ayan. It's a very big mall here in the Saudi Arabia, Riyadh.
Sabi awal akin?
Bangalore? One Bangalore.
شوفي هذا hello هذا camera.
كويس. فلوس هذا 100.
Mia Mia. Ayan, papunta kami dito sa bank.
Ayan, siyempre may pinuntahan yung maneo. Antayin ko lang sandali dito. Dahil yung driver ay may pinuntahan. Bumili yata ng isda yon. Kaya antayin ko lang siya dito. Dahil kami maghuhulog ng pera send money in Philippines. Siyempre, hindi maano, selfie-selfie muna ang Inday. Ayan, lakad ulit. Ayan guys, happy Valentine's. Magsisend ng money sa Lulu at Half. Ayan, nag-training muna. Siyempre, kasama ang driver. Always, guys, nasa amo yung hindi natin pag-aabaya. Kapag pumayag yung amo ninyo dito sa Riyadh na okay lang na lumabas ka na walang abaya. Ayan, masusunod mo yung gusto mong suotin sa labas nang walang abaya. Kasi dito sa Riyadh ay nagbago na. Okay na na lumalabas na wala nang abaya. Hindi na gaano mahigpit. Hindi katulad ng dati mga lalabs. Dito sa Riyadh, pwede ka nang hindi mag-abaya. Pwede ka nang ano. Pero conforme pa rin yun sa amo. Pwede ka nang hindi mag-hijab, mag-abaya. Yan, ganyan po talaga ang ano, ang sistema. Minsan, siyempre, susunod ka pa rin sa amo. Siyempre, amo pa rin yan. Pero kung yung okay lang sa amo mo na wala ka ng abaya, ganun po yun. Ayan. Dito kami kumakain minsan. Pag talagang nagugutom na, pag magpapadala ng pera sa Lulu at Half kami nagpapadala ng pera.
Yan. Tapos, sa taas niyan ay merong kainan. Eh, sobrang nagutom na. Kaya kain muna.
Ayan, kakain muna kami ng aming maneho driver. Meron dito ano, mga healthy, Burger King, and Albaik, the yellow chili, anything sa taas ng lolo. Ayan, kain muna.